Paano nga ba kumuha ng T I N sa ORUS?
Tara, turuan ko kayo.
Una, pumunta tayo sa website ng ORUS. I-type ang dot B I R dot gov dot P H.
orus
So dito, kailangan natin gumawa ng ating account. Merong registration is a non-individual.
New
Meron din namang new registration as individual. New registration is a non-individual. Usually, ito yung mga corporations, partnerships, cooperatives, mga big companies like Jollibee, B D O, P L D T, S M, at marami pang iba. At para naman sa new registration is individual, para ito sa mga sole proprietorship or professionals.
A So ito nga ang gagawin natin, ang registration of individuals. Bago tayo mag-create ng account, kailangan natin na mag-provide ng any government I D.
Na D.
So tara, umpisa na natin. I-click lang ang create an account. So ganito ang lalabas pag napindot na natin yon.
I-click lang ang I agree.
Siyempre dun tayo sa may without existing T I N, user type transaction. So dahil wala naman tayong business, dun tayo sa Get T I N for Filipino Citizen, E O ninety-eight or one-time taxpayer.
An.
Sa may tax type naman, piliin ulit natin ang Executive Order E O ninety-eight Filipino Citizen.
Here.
And lahat ng mga may asterisk, kailangan nating sagutan ang mga yon. Pagkatapos nating sagutan, check natin ng I am not a robot. I-click ang register at may lalabas dito na please validate your email clicking the link.
And by
So pag close mo yun, automatic i-redirect niya ka sa may hanapin ang verify your account at i-click ito.
Gmail. So from number one to nine, kailangan nating fill upan lahat ng may asterisk.
So dito naman tayo sa may part seven, kailangan natin ng attachment.
So tips dito is dapat nakapag-picture na tayo ng government I D.
Kailangan din natin ng selfie with the government I D issued and marriage certificate if ikaw ay married na.
Lahat ng i-upload na files ay nakalimit sa maximum na twenty-five M B.
After nga natin masagutan lahat, kailangan natin i-check ang mga boxes and I or slash we declare na tama yung mga sagot natin.
At i-click na nga ang submit application at ito ang mag-a-appear. Sinasabi dito na kailangan natin magantay ng three days para magkaroon ng T I N I D. Pero based sa aking experience is hindi siya within three days. Pwedeng two days, ganun po.
Within
Kung gaano kabilis yung R D O na pinagsenda natin.
Kung successful yung pag-fill up natin sa pag-request ng T I N, meron tayong marireceive sa email na confirmation.
And ang subject is B I R ORUS Form one nine oh four submitted. Submitted pa lang ha. And sinasabi dito na mag-aantay tayo ng three working days And syempre kung submitted na, meron na naman tayong marireceive na B I R Taxpayer Registration.
And for review process. After
After three days, approve na ni R D O ang yung request na T I N number.
So,
So may marireceive ka ulit na email na ang sinasabi is B I R ORUS Form one nine oh four approved. So dito makikita mo na ang iyong T I N number. Congrats!
So for more updates and ORUS tutorial, follow nyo lang po ang aking channel. Thank you for watching. Bye! Please like, share, and subscribe.